Hello, ka-fam. Nandito pala tayo sa Shell San Joaquin. Papa-change oil po natin yung sasakyan natin para sa pag-uwi natin ng Cebu. So malayo-layo pong biyahe yung gagawin natin. So kailangan po natin ihanda yung sasakyan at kailangan ko i-change oil. So nandito po kami sa Shell San Joaquin.
Tagal na rin po kayo sa ano, sa dito po sa Shell.
Ay, tagal na yan, sir.
Ah,
15 years.
15 years? Tagal na pala, no? Palipat-lipat siguro kayo kasi 340 na sasakyan pa lang yung ano nyo, no?
Ano, sir, every year binabago yan.
Ah, every year. So ngayong taon na to, yan na yan.
Yung taon pa lang.
Okay. So, senior mechanic na rin po kayo?
Ay, yung kasama ko, ito, sir.
Ah, si sir.
Ay, mechanic lang tayo.
<laughs> Ayan mga ka-fam, baka gusto nyo magpa-change oil, dito na lang po sa San Joaquin. Shell San Joaquin. Gagaling po yung mga ano natin dito, mechanic.
Baka nasira yung motor natin. Ay, nasira po ba?
Bago umalis nga.
Volts 12, 1280, okay pa yan. Yung buhay niya, sir, 39%. Charging niya 100. 39, medyo abot pa ng mga kanyan siguro yung battery mo, mga 4 months.
4 months?
Ah.
Ayan. Ay kuya, salamat sa pag-asikaso sa sasakyan natin. Si Kuya Marlon. Dito po sa Shell, San Joaquin. Salamat. Hello, yan mga ka-fam. Hello mga ka-fam. Ito na, natapos na po natin yung pagpa-change oil. So, ready na po tayong umuwi ng Cebu. Sana gabayan niyo po kami, Lord, sa pag-uwi namin ng Cebu. Mahaba-habang biyahe po yung gagawin po natin. <clears throat> Magla-land travel po tayo simula dito hanggang Leyte, Samar. Tatawid po tayo ng mga dagat, Roro. So, sana po gabayan niyo po kami, Lord. Mga kapaks, mga kafam. Sana magustuhan niyo po yung video natin. So, ayun nga, no? Sabi ni Sir Marlon na dito sa checklist natin ng sasakyan, dito sa Shell, yung gulong po natin sa right side is manipis na. So, mambili ni Sir Marlon, palitan na muna bago umalis. May reserba naman po tayo dyan, yan ang gagamitin natin para sa gulong na hindi tayo magkaroon ng aberya pag biyahe natin. So, ayun mga ka-fam, magandang araw po sa inyo. Yun mga ka-fam, shout out po natin si Sir Marlon, yung mechanic po ng Shell sa may Buting. Siya po yung gumawa ng change oil natin sa sasakyan natin para ma-ready po natin pag uwi natin ng Cebu. Maraming salamat po, Sir Marlon. At salamat na rin po sa pag-subscribe sa Pax Fam. At ganoon din po yung mga ibang staff ng Shell sa Buting. Maraming maraming salamat po.